Hi mga Mima! So ito nga no, may share lang ako sa inyo at natatawa ako sa sarili ko dahil daldal ako ng daldal dito at nag explain ako about sa t-shirt na suot ko. Pero hindi pala siya naka-record kasi naka-music siya, kaloka si TikTok. So by the way, ito nga pala yung t-shirt na suot ko. Plus size t-shirt nga pala to guys, 2XL to 3XL, pero sa sobrang stretch nitong t-shirt na to, kasya pa siya sa 4XL. So ayan nga, pa v-neck itong t-shirt na to and perfect talaga siya for plus size, Mima. Body frame ko nga pala is 2XL to 3XL. So ayan siya. And yung waistline ko is 38 to 39. So ayan siya. Sobrang stretch niya, Mima. And meron siyang bulsa dyan. So ayan nga pala itsura niya at the back. So ang ganda nito. Sobrang perfect talaga siya for plus size. At nabili ko lang to for only 79 pesos. 'Di ba sobrang mura niya? So dahil nga nagustuhan ko siya, nag-order pa ako ng isa pa. Ibang color naman. So ayan. Lakas makaputi na itong color na to. So ayan Mima, kung bet mo rin yung gantong t-shirt at naghahanap ka ng murang t-shirt pero quality talaga, ay marereko ko sa'yo to, Mima. At lalagay ko siya dyan sa aking yellow basket. So mag-order ka na. Go!